tang nga asawa nga miingon nga ay biyaan na ako akong bana kay tapulan ay biyaan na ko akong bana kay palahubo biyaan na ko akong bana kay isipan biyaan na ako akong bana kay nangabi kukuban pa mga rason gawas kong bukbuko na ta kabalo ba ka tama dili bina valid nga dawaton nga rason at sa ginoo yes, yes ay, tama ay imo, ng bana. imo yun ang tapuson nga kamatayon ray makabulag kanina tama sa karaan pa to, iyo man lang gipili din imo pa kamatyan. man, sa pagsugod pa lang ni Ana, ikaw nagpili niya. imo nang pinili. Tama gyud ta ayo. Well, unsa man yang kapan og dawata kay imo man ang pinili. So, unsa may angay nimong buhaton? Nga ang imong bana mausab. Mura gayon, ang pagampo. Pangayo sa Ginoo nga mausab siya. Diya ta usahay nagkulang asawa kay eh, karong panahuna talag sa unra sa babayi nga magampo magpaduo sa Ginoo Tama ka kasundaran. dapat magpakaligon e eh, man ang tagawtaw ang kasaba dili na solusyon ngano man kung Pura. imong kasaba karon sige nakapabag niya daghan na unta mga bana na usab karon mao tama jud ka idol tama eh, kay ang makapausab Dios lang dili ta makapausab sa iyang utok tama gawas ang makapausob ni ana mao gayud ang Ginoo No, so, kay imo man ang bana, imo nang ang tuson un, Ayaw biya, nganuman Kay kung biyaan ni mo na siya, ano bago na ni mo sa ginoo Correct. Kung na, correct mo siya, na correct siya. Tama, maninglan ka sa gino ni ana. Kinahanglan, imo na siyang tabangan nga siya mabago. Munang, isip mangulunta, babae kita karon at naasawa na ta kay minyo na, Siguro na atay pagkulang kani ato sa pagpili. Maybe wala ta nagpatog tambag sa tumaginikanan maginikanan or nagbutbuot lang ta kay lagi gugma Or baka nakulang tag ampo. pangayok Pangayo sa Ginoo sa una. Nga makabaton tagbana, bana nga buutan na ikasinabot nato. Or else baka isip kita anak baka na atay nahimong sala sa tumaginikanan, maginikanan rason nagkabuisit-buisit ang atong kinabuhi kami nyo. Inalan, mamalandong ka. Nga nung mga naani ko, unsay ko lang. Igsuon, dawaton mo na kung imong ba karon doon apat. Apil na na sa imong ipakaslan. Para mabag usya siya, pahinundi siya ampu sa tanang adlaw, ayaw biya sa pag-ampu. Yes. Imo Tama, Jod. mapadayunon o paabuta kanos asya usbon sa Dios, Dili rason, biyaan ni mo kay mauma-uma mao kini. dilit na dawat sa Ginoo. Gawas lang kung pati yon ka na. Sama ng mga adik, ka manapat na battered wife ka. biyaan na oi. Pero ginagmay lang mga rason nga ilang mga apan dili na balid at ubangat sa kino Usbo na ko. Ano bago na nimo kung talikda nimo imong bana. Kung imong bana karon imong gihatag sa kabit, ikaw paning lang sa Ginoo. Nganong gihatag nimo siya na dili na, dilit na niya asawa ni atubang niyo sa Ginoo kung nangabit manggani siya agi lang pod sa imong kakulangon Kapartip pa kang paninglan nganong imong katungdanan wala nimo pagkabuhat isuon so, unta makakuha ni gamay ni mong pagtulungan ang kinabuhi kami niyo on, dapat natong katunan dapat natong praktisan kay kun dili ta mo palamin ini iyabo ang kinabuhi kami niyo on. first thing to do just pray iampo higala ang ginoo kay pinagi sa imong pagampo diha katudluan sa ginoo pinagi sa hunahuna Muni buhata asawa mao ni ni pero pag di gani ka magampo dili ka guided amen unay giingon diha na magpakalig-on ug magampo sa ginoo para dili mabungkag ang pamilya ug dili dayon mo pag ikaw na ay problema sa imong pamilya labi dapat pa pwedeng hiloton hiloton para magkasinabot o dili maguba ang pamilya o dili padulong sa pagkabulat.